Ano yung mga
Guys, the best X4.
cover ng lens ng X4?
Ha? Ay.
3 Pro R kuya, ano yung mga
Guys, the best X4.
standard? May box pa.
Dami.
2 Zoom tsaka Pro.
Yan guys, so good afternoon, dito na tayo. Makikita nyo, for the first time, regalo sa atin.
May tindahan yung cover ng lens.
I need some signs, please, they're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. Oh, when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Ilang gig diba?
Dalawa to, boss. Bali, may nandito na yung 128 gig na memory. Original din, boss. Lexar.
Ay.
Yung gamit bago pa, boss.
Tapos, <clears throat> maganda kasi may screen protector na siya, eh, no?
Tsaka makinis din yung lens. Kasi may mga ganyang lens, boss, na ano eh, may gas-gas na.
May gas-gas na, totoo yun.
Ito wala pa. Ang ano lang din talaga, wala lang siyang box tsaka yung lalagyan.
Kita-kita ko. So yan guys, no? Kinabit na ni sir yung ano natin, yung lens guard.
Lens guard. Lens guard.
Yan, lens guard ng ano ng X4 natin.
X4.
So yan, nakuha natin to guys ng magkano sir?
22.
Yan, 22. Ang previous na mga Repsol is invisible stick, tapos 128 na memory card na original.
Tsaka yung memory card.
At saka siyempre ito, pinaka the best. Yung protection sa ano.
Mura pa.
Yan yung legit.
Legit.
Yan sir. Sir, may ano nyo? Anong may recommend nyo? Baka may magtanong sa akin sa regarding sa mga ano nyo. Yung mga second hand nyo.
Yung mga nag-start, meron tayong mas mura, yung GoPro Max. Ito, pinaka-budget meal, 12,000.
Yan guys, 12,000 kayo.
360 na din to.
Ayan oh. The best talaga.
GoPro Max, 12.
Magkano sir? 12,000 oh.
And then, may ano pa siya, extra battery na original din.
Yan guys, kung gusto nyo.
Bali, dalawa lahat nung
Yan yung previous niya sir, no? Bali dalawa yung battery niya, no?
battery niya. May kasama na din siyang stick.
Yan guys, oh, napakamura lang, oh, 12,000. May kasama ng battery na isa, reserva. Yan yung may recommend guys.
Extra battery tsaka charging hub. Sa mga nag-uumpisa, pwede na to.
Napaka-solid. Ayan oh sir, oh, 360 sir, no? Sige sir, ika babayaran namin kasi para maka ano kami. Sir, ano pangalan sir?
Mac pa.
Sir Mac.
Sir Mac pa.
Ayan, shout out kay Sir Mac, no. So guys,
Ito sila, ano, kumuha rin sa akin sila Elevator Motovlog.
sir. May sticker na ako sir eh. Pwede ba mag-iwan?
Meron ka na rin.
Oo. Pwede ba mag-iwan? Sige guys, napaka-solid kayo.
Sige sir.
Makikita nyo. Napakabait ni sir, binigyan tayo ng discount. Dapat guys, hindi to kasama eh. Kasi siyempre, at saka oh, memory card kasi binigyan ni sir sa atin.
Tsaka wala ring memory.
Kaya sa naghahanap din ng mga brand new or second hand na camera, punta lang kayo dito kay Sir Mac.
Dito, second floor, XB11.
Magpag-usap.
Ito yung store number boss.
Ay, ito sir, no?
Ayun sa harap.
Ay, sa harap.
XB11.
Ay, ito yung pangalan ng store niyo, boss. Ayan. Ayan guys, dito sa XB11. Hanapin na Sir Mac dito. XB11 guys, no, huwag niyong kalimutan. Yan yung store ni Sir Mac, pangalan ng store niya. Napakarami. Kung gusto niyo ng mga second hand na GoPro, ayan no. May Hero 3, ay 13 Black, 12, 11. Tapos may mga Insta360 pa siya, may GoPro Max siya. Guys, makita niyo may mga drone pa siya oh. Napakasulit, grabe. Mavic 2, Mavic Pro.
Ito yung malalaki pa.
May mas malalaki pa pala dito guys. Mavic Pro. Yan okay, grabe guys. Napakasulit. Pakiusapan niyo si Sir Mac, makakakuha kayo ng mas mura sa kanya. Siyempre, may mga freebie.
Freebies na din to.
Ah, sir. Ay, wow.
Para lagayan
Napakasulit. <laughs> Thank you so much, sir. Ayan, oh. May ano to eh. Ano tawag niyo, sir?
case.
Ayan, case. Ano, napakasolid.
Para lagyan ng
May palalagyan tayo, guys. Napakasolid. Talagang napakabait, sir. Kaya wag na wag niyong palagpasin kung may ano kayo.
pag may pang freebies, o freebies.
Pag may pagbibigay, Sir Mac, sigurado. Hindi siya magdadalawang isip, guys, na ibigay sa inyo. Napakabait na kausap, Sir Mac. Kaya sana mapasyal kayo dito sa store niya. Huwag kayo magdalawang isip na pumunta dito, guys, dahil napakasolid talaga.
Ito yung charger boss, fast charging makapal.
Ay, oh, thank you.
Kasulit talaga, grabe. Ang daming freebies.
Bali, itong X4 natin, boss, water resistance lang, hindi siya recommended na ilubog sa tubig, walang case.
Tubig ng walang... Oo, sir. Oh. Pero water resistant siya, sir, no?
Kahit gaano kalakas ang ulan or waterfall, pwede siya. Kasi once na ilubog sa tubig, pwedeng pasukan ng tubig yung speaker tsaka yung ano niya, audio niya.
Tubig yung Sir. Sir, paano pa paggamit ito? Kasi hindi ko pa first time ko kasi magagamit ito eh.
Bali ito, boss, may tinatawag tong quick video parang sa inyo, boss. Di ka, kapag naka-off, eto, naka-off siya. Ito lang pipindutin niyo itong bilog. Automatic mag-on, magre-record na.
Automatic kukuha siya ng video. Pre-record siya. 360 automatic yung oh, video ko kuha.
Yes, boss.
Moko.
Isang pindot lang dito, automatic mag-on, magre-record na ng 360.
Sa kaliwa.
<clears throat>
Ayan. Recording na siya, boss.
So, paano malalaman ko, boss, na nagre-record na yan?
Nagre-red to, boss.
Ah, itong sa baba.
Ito.
Ah, yan yung nagre-record pag once na nagbi-blink to ng red.
Nag-record.
Pero pag stop ko,
Isang dito na din, boss.
at isang press lang din.
Isang pindot lang din. Ito natin.
Pwede pa sit na lang, boss, kasi first time ko kasi maano to eh.
Sige, boss.
Wala pa akong idea, wala kasi akong alam-alam talaga dito eh.
Good. Sige, boss.
Totoo. <laughs>
Sige, boss. I-reset natin siya.
Kaya hindi ko paano pa nga yan i-edit eh.
Yung pag-edit, ano, madali lang din. Sa pag-apps lang, boss.
Ah, apps din siya, i-download siya sa apps.
Apo. Tapos, eto, kahit hindi nakaharap yung camera sa inyo, kahit naka-side view or nakahiga, pagdating sa phone, kayo na yung pipili ng anggulo.
Papasa, no? Ah, andun sa phone na yung ano, yung anggulo, kung anong, ay, see, oh.
Yes, boss.
Kaya pala, nasa kala ko mismo sa camera pa talaga yung
Lang nalaing galing.
Hindi, boss. Sa ano pa siya?
kahit siguro yung mga ano lang boss, mababa na ano lang, na resolution, oh.
Resolution. Sige, boss. Kaya 5.7, pwede na yun, sir.
Ay, oo.
360, 5.7.
Yan yung mga ginagamit talaga.
Apa.
5.7.
Video 360, custom specs. Okay na yun, sir. Ready to use na to.
Hindi ko na kaya.
Oh, solid. Maganda.
Yan guys, napaka-excited ako masyado. <laughs>
Parang may balak ka na ngayon ah.
Ayan, record na.
Oo, boss.
74%. Kaya pang uwi.
Oh, yan, no. Sige, thank you so much, boss.
Ayan, kusa na siya mamamatay. 4 second, touch, press any button to cancel.
So pag i-on ko sa boss, automatic dito na lang. Kahit naka-off siya, automatic, isang press ko lang, automatic on siya, record siya automatic.
Mag-on, magre-record. Tapos
Tapos pag off, dito din ang off niyan.
dito din.
Ah.
Kung gusto mo i-cut din yung video, kusa na siyang mag-off na din. Pag gusto mo nga matagal ang off, on dito.
Ay, parang same lang dito, no? Oh, same lang sa, oh, ito.
Same lang dito. Capture na taas. Same lang dito, boss.
Ay, oh, sige, thank you.
Ayan guys. Thank you so much talaga, Sir Mac, ha. Thank you so much sa mga freebies na binigay sa malaking bagay itong pamasko sa
Sige sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
kapon, grabe.
1, 2, 22. Wala bossing, Digicam.
Digicam?
Wala boss.
Wala. Saan kaya dito meron?
Wala sir. Nung isang araw pa, almost 20 na nagtanong ng Digicam. Kahapon, nasa 10 na din. Ngayon, pang-apat na. <laughs>